<laughs> Ay, ang sarap naman ng buto-buto na ito. Saang orthopedic center kaya nila ito nabili? <laughs> Charot. Alam nyo ba kung anong tawag sa luto na ito? Wala nga lang kanin, pero okay lang yan, nabusog naman kami. Ay, ano ba yan? Natapon pa. <laughs> Hello mga dipungal, mga impacta at mga katukmol. O sa mga bago dyan sa page ko, ganyan po talaga intro ko, dati pa. Baka may mga ma-offend na naman, gigigil ako sa inyo ah. At dahil nga sa day off ngayon ng mga ka-roommate ko, hindi kasama yung Indiano ha, nakasabay lang namin yan sa hagdan. So paano to? Magbidyohan na lang tayong dalawa, Kuya Archie Vlogs, ano? <laughs> Siya po si Archie, ito naman po si Ernest One. Mga nakasama ko na ito sa panunusok ng pusit noon. May bago kaming kasama, yung nasa likuran ko, si Baby Junjun Binay. Na kahit thirty anyos na, eh baby pa rin tawag sa kanya. <laughs> Charot. Papunta kami ngayon sa isang orthopedic center para kumain ng mga buto-buto. <laughs> Charot. Papunta kami dito sa isang Bengali or Bangladesh restaurant na malapit lang sa aming accommodation para makatipid sa dinner. Ganito kasi sa Saudi, kapag nagtitipid ka, kakain ka sa restaurant. <laughs> Hindi gaya dyan sa Pilipinas na kapag nagtitipid ka, kailangan mong magluto na lang sa bahay. Dito, kung magluto ka sa bahay, bili kang baka kalahati, fifteen. Tapos pangsahog mo pa, fifteen din, abot thirty lahat. Pero kapag kumain ka sa restaurant ng mga Indiano or Bangladesh, Diyos ko, sa halagang five real mo, busog ka na, may tsaa ka pa. <laughs> Ngayon, andito na kami sa may Harita Restaurant. Kainan ng mga Bengali, Indiano, Pakistani, at mga Pinoy na kagaya naming nagtitipid. <laughs> Ayan yung mga menu nila, o di ba mumura lang, yung tsaa one real lang oh. Hmm. Tapos yung four reals dyan na package, yan yung parata na tinapay na may sawsawang gulay. Lagi namin yung binibili pang almusal. Diyos ko, busog ka na talaga dyan. Minsan nga di ko na maubos yung tinapay. four lang yun, pag may tsaa, five real lang, o di ba? May panulak ka na agad. At ayan, nagsimula na silang magbilkag ng aming kakainan. Hmm, ganyan talaga dito, masanay na kayo. Ang in-order pala namin ngayon ay yung beef paya, yun yung buto-buto, tsaka yung beef masala. Kasi hindi ko pa yun natitikman, parang ikaw. <laughs> Tig ten reals yun bawat order at may kasama ng parata. Videohan ko lang tong pagsandok nila ng mga order namin para makita nyo kung gaano kalinis ang kanilang pagluluto. Ayan pala yung beef paya guys, mga buto-buto siya. Parang bulalo kaso yung sabaw niya iba yung kulay. Hindi naman kaldereta. Dito naman yung gawaan nila ng parata o di kaya yung tinapay na partner nung in-order naming ulam. Fresh na fresh yung parata nila dito kasi gagawin lang nila kapag nag-order ka. Kaya mainit-init pa siyang isa-serve sa'yo at umuusok pa talaga. Maghugas muna kami ng kamay ni Ernest One dahil kamayan ang pagkain dito. Hindi ka pwedeng mag-inarte kasi mahihirapan ka lalo. Alangan naman kutsarahin mo yung buto, di ba? Diyos ko, ang tagal naman nito. Ba't naghihilod pa kasi?
<laughs> Hindi ka maliligo dito, be. <laughs> Charot. Yung sa akin ganyan lang, oh, di ba mabilis lang? Ang hirap naman kasi maghugas habang nagbibideo. <laughs> At dumating na pala yung order namin na beef paya habang naghuhugas ako, di ko tuloy na videohan. Yung parata na lang tuloy na abutan ko, ayan oh. So itong beef paya, habang tinitignan ko, para siyang kalderetang buto-buto na maraming herbs and spices, tsaka parsley. Kaya hindi mo maaamoy talaga yung parang lansa ba ng buto ganon. Di ko alam kung anong tawag dun eh. Di ba sa isda malansa? Sa karne may iba ding tawag, di ba? Basta yun na yun, dahil sa dami ng spices na nilalagay nila, hindi mo maaamoy yung ganon. Ito naman yung beef masala, konti lang siya kasi purong laman ng baka talaga. Tapos tinimplahan ng masala powder, ganon. Bago kami magsimula kumain, eh paghayin ko muna itong si Baby Junjun Binay kasi hindi siya nakita kanina, hindi ko na-introduce tuloy. Ngayon, tara na at laklakan na. <laughs> Alam nyo guys, ang bango ng parata nila talaga. Tapos hindi masyadong mamantika. Hindi gaya ng ibang mga paratang natitikman ko. So dahil nga sa hindi uso ang kanin sa kanila, ganito yung way ng pagkain namin. Una, pipinglis ka muna ng kapiraso ng tinapay. Tapos itatapang mo yung ulam na beef masala. Ganyan lang, oh. Tapos isubo mo na. Kumbaga, para ka lang din nagsasamgyup. Ang kaibahan nga lang, tinapay yung gamit mo, hindi lettuce. <laughs> Diba? Parang ganon. Aminin nyo. Hmm? Malasa, be, yung beef masala. Dapat kunti lang yung itapang mo doon sa tinapay. Panalo to, promise. Sulit ang ten real. Dito naman na tayo ngayon sa beef paya. As in I P I U, I beef paya. <laughs> So, isasamgyup ko na rin siya, ano? Kaso habang kumakain ako niyan, natumba yung buto, biglang tumalsik yung sabaw sa pantalon ko at saka sa upuan. Nabala tuloy ako. Diyos ko, video pa more. <laughs> Pamasok ko pa naman ang pantalon na to, isusuot ko pa bukas. Ano ba yan? Kayo na nga lang videohan ko habang kumakain. Archie, go! Pak! Ipalo nyo daw siya. Hmm. <laughs> Si Ernest One naman, gusto pinipiga ng kalamansi. Go! O tama na, uwi na tayo. Nawala na ako ng gana. <laughs> Charot. Alam nyo, honest review, ang sarap din itong I P I U, I beef paya. Ang lambot ng buto. Este, yung laman ng buto pala. Diyos ko, paano lalambot yung buto? Kaloka? <laughs> Dito lang ako naka-experience guys sa Saudi na ipalaman ang bulalo sa tinapay. <laughs> Diba? Pwede pala yun. Ipalaman yung buto-buto sa tinapay. <laughs> Mayat maya ay dumating na rin yung in-order naming tsaa na tig one real lang. Alam nyo noon guys, di ako mahilig sa tsaa. Kaso magmula nung natikman ko yung tsaa nila sa ganito mga restaurant, Diyos ko, hinanap-hanap ko na talaga. Kaya sa bahay, tsaa na yung tinitimpla ko. Sa work na lang ako nagkakape. Nabitin kami doon sa parata guys at marami pa kami natirang ulam kaya nag-order ulit kami. Di ko nga lang alam kung magkano kapag nag-order ulit ng additional parata. Malalaman na lang mamaya kapag nagbayad na kami.
What's up mga kadondon, you good? Me good.
O tama na yan, nagbuka na akong timawa. <laughs> Simutin ko lang tong paborito kong tsaa nang makaalis na kami. At ayan, tapos na kami lahat kumain, nagpapausis lang kami ng konti. Alam nyo guys, isa ito talaga sa mga mamimiss kong pagkain dito sa Saudi kapag nasa Pilipinas na ako. Tignan nyo nga, oh, ang dami ng kumakain na customer dito sa may likuran namin. Diba? Masarap kasi talaga. Uy, nagbayad na kami, bali fifty yung binigay namin. Tapos sinuklihan pa kami ng three riyals. So bali apat yun na order na tig ten, Tapos apat na tsaa at additional order na parata. So bali forty-seven realizations lang lahat. Busog na busog na kami. Maraming salamat Harita Restaurant sa masarap na pa-dinner at ang babait ng mga Bengali nilang mga empleyado sa totoo lang. Pauwi na po kami at mahahalata mong busog talaga kasi tignan nyo oh, paika-ika sila maglakad. <laughs> Pag uwi namin sa bahay ay niligpit ko natin agad-agad yung mga nilabas kong lulutuin ko dapat kanina. Kaso inaya nga nila ako na kumain sa labas kaya hindi ko na lang itinuloy. Abangan nyo na lang sa mga cooking vlog ko kung ano ba itong iluluto ko sana. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. <laughs> Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs> Yaki yaki ay di na di mo nyo Conchita.